Audio Jungle. Audio Jungle.
Good morning, good morning, good morning sa ating lahat mga kasama. Once again, ako po si Police Major Gerald Balansi, ang inyo pong Deputy Chief of Police ng Santa Rosa Component City Police Station. At the same time, ako rin po ang Chief Operations ng nasabing istasyon. Ano po, kami po sa pamumuuna ng aming magaling na hepe, Police Lieutenant Colonel Dwight F. Conte Jr. ay nagagalak at natutuwa na madami tayong mga force multiplier ika nga, or yung sa pangunguna ng ating advisory support group na pinamumunuan at pinamumuluhan ng ating masipag at magaling na presidente, si Sir Ace, no? So, Sir Ace, maraming salamat sa pagbuo ng mga ganitong mga activities, especially sa inyo, no, na aming force multiplier. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo, and inaasahan po namin na sa mga darating pang mga panahon ay patuloy po tayong magtulungan nang upang sa ganon ay lalo pa nating mapaunlad ang kaayusan ng buong Santa Rosa City, no? So kung mayroon po kayong mga concern, just tap po si Sir Ace and then ipaparating din po niya sa amin. Po natin yung tawag nito, Oplan Sita na ika nga, no? Oplan Sita sa buong lungsod ng Santa Rosa. Ito ay isa kasi sa programa ni Hepe upang sa ganon, maano natin, tawag nito, maibsan natin or mabawasan natin yung mga nangyayaring kriminalidad dito sa Santa Rosa. Ang inyong makita, matulungan po ninyo kami na ito ay masawata at maresolba ng agaran. No, itong Oplan Katok na to ay patungkol doon sa mga baril na hindi lisensyado o kaya expired na yung kanilang mga license. So, baka meron po kayo dyan, expired na ang inyong lisensya, please, ano lang, hindi namin naman yan huhulihin, kundi Pagsasabihan namin yan na kung maaari, i-renew na. Sino ba may personal na baril dito? Kung baka meron kayong kakilala na mga mayroong baril na yung ano, lehitimo naman eh, yung licensed gun owners at expired na po yung kanilang lisensya, mangyari pong makipag-ugnayan po lamang sa aming opisina upang sa ganun matulungan po namin kayo, lalong-lalo na po sa pagre-renew ng ating lisensya. Muli, nagpapasalamat po kami sa tulong po ninyo, sa ambag po ninyo sa amin upang mapanatili ang kaayusan sa buong syudad ng Santa Rosa, and makaasa rin po kayo na anumang tulong na maitutulong din po namin sa inyo ay ibibigay din po namin sa pangunguna po of course ng aming Chief of Police. So once again, dito sa General Assembly ninyo ngayon, we hope na ang bilang po natin ngayon ay madagdagan pa and tulong-tulong po tayo na mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa buong lungsod ng Santa Rosa. Once again po, magandang umaga sa ating lahat.